May parcel ka na lang sa baba.
Ha?
Ako na lang magbabayad doon.
Ha?
Yung parcel mo doon. Ginawa mo anak ka ni Andres eh. Bayaran mo yung parcel mo doon. Nagbibingi-bingi ka, no?
Hindi ko naririnig yung mga sinasabi mo. Wala akong naiintindihan. Palit nga tayo. Tingnan ko nga. Yan, palit tayong dalawa. Huwag ka lang iinom kasama ng mga barkada mo.
Ha? Han?
Hmm.
May parcel ka na lang sa baba. Ano yun?
Ha?
Ako na lang magbabayad doon.
Ha?
Yung parcel mo doon. Ito, ginawa mayaman tayo. Ginawa mo anak ka ni Andres eh. Anak ba tayo nun? Kahit ano bilhin mo, makukuha mo. Ito, bayaran mo yung parcel mo doon.
<laughs> Ano?
Ito, nagbibingi-bingi ka, no?
Ano? Hindi kita naiintindihan.
Han, sabi ko yung parcel mo nandun sa baba, bayaran mo na. Ano, ako na naman magbabayad doon. Wala na akong pambayad doon.
Ha? Ano sinasabi mo? Hindi ko naiintindihan. Parang kulob sa tenga ko yung ano.
Ano na naman? Ito, nagkukunwari ka na naman dyan, no? Para di mo mabayaran yun, no?
Makulit ka. Hindi ko naiintindihan. Ano ba sinasabi mo?
Yung parcel mo doon.
Hindi kita nga naiintindihan.
Yung parcel mo nga doon, oh. Ito, palaging umorder. Tignan mo yung mga in-order mo, di mo naman ginagamit. Tignan mo yung mga lipstick mo, tambak-tambak. Tapos umorder ka naman dun sa baba, ayun na naman. Tapos yung sinabi mo, yung gagamitin mo yung sa kilikili, di mo naman ginagamit.
Hindi ko naiintindihan kung anong sinasabi mo.
Sabi ko yung parcel mo doon, kaya ito, hindi mo binabayaran. Akala mo yung mga in-order mo, yung lipstick, yung pangalan kilikili, di mo na ginagamit. Akala mo, binili mo yan ng mahal, three hundred. Tapos ngayon, nakatambak lang dyan. Yung lipstick mo na yun, five hundred yun, di ba? Di mo ginagamit. Oh, di ba? Saan ba, ano ba talagang ginagawa mo sa mga gamit? Takatambak mo dyan, gagawin, gagawa ba tayo museum?
Hindi ko naiintindihan yung sinasabi mo.
Ano hindi mo naiintindihan?
Hindi ko naiintindihan yung sinasabi mo. Wala akong naririnig. Hindi ko marinig yung sinasabi mo.
Hindi daw marinig. Ano yan? Bingi ka na?
Hindi ko naririnig yung mga sinasabi mo. Wala akong naiintindihan. Palit nga tayo. Tingnan ko nga.
Hmm.
Ito ka nga. Yan, palit tayong dalawa. Huwag ka lang iinom kasama ng mga barkada mo.
Ha?
Hindi mo na gagamitin yung kotse, kukunin ko susi sa'yo.
Ha? Ano yan?
Tsaka bakit nakatambak ka, nakatambay ka sa baba, ha? Ba't, pina, ba't sinisita mo yung mga gamit ko?
Ano yun, ha?
Yung mga damit mo ba na palindaling-dara dyan sa, sa head, sinisita ko ba yon?
Ha?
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 Ikaw maglaban ng damit mo.
Ano yan? Wala akong marinig.
Ikaw na maglaban ng damit mo, ha? Huwag mo na akong utusan maglaban ng damit mo, ha? Ikaw maghanda ng damit mo pag aalis tayo, ha?
Ha?
Ikaw maghugas ng pinggan, ha?
Ha?
Ikaw magsampay ng mga damit mo. Ikaw lahat gumawa, ha?
Ano yan, Han?
Ha?
May sinasabi ka?
Ikaw lahat gumawa, ha?
Ano yan?
Naiintindihan mo ba ako? Ha?
Ha?
Hindi ka naiinom.
Ha?
Ha?
Ano yan?
Hotdog. Ano? Ano?
Oo, ano, pag nagsasalita ka dyan, di ka naririnig, no?
Sabi ko sa'yo eh. Ano? Di ba?
Palitan na natin yung kama natin.
Palitan na natin yung kama natin.
Oo.
O, subukan mo nga ulit umupo dyan.
Eh.
Hindi ka na aalis kasama ng mga barkada mo.
Ha? Ha?
Hindi ka na pupunta sa mga barkada mo at makikipag-inom.
Ha? Ano yun? Wala akong narinig.
Hindi mo na gagamitin yung kotse, sa akin yung susi.
Eh? Ha?
Hindi ka nalalayas kahit kailan.
Ano yung sinasabi mo?
Dito ka sa bahay paragi, ha? Dito ka sa bahay parate. Dito ka sa bahay palagi.
Han? Ano sinasabi mo?
Ha?
Hindi ko marinig.
Tapon mo na yung kama na yan. Sabi ko sa'yo eh.
Ha? Kakaiba to ah. Oo, oh, di ko siya narinig.